Umulan man o umaraw, hindi nagpadaig ang mga sumusuporta kay Pangulong Marcos. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Kari Cator. Carrie, anong update dyan?
Cheryl, alam mo, bandang alas kwatro nitong hapon kung kailan sinimula ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang State of the Nation Address, ay saka naman nagsiuwian ang kanyang mga taga-suporta rito sa may Sandiganbayan sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Bigo kasi silang makapanood ng SONA dahil bukod sa walang screen at sound system sa lugar, ay mahina rin ang signal ng kani-kanilang mga gadget. Gayunpaman, kumpiyansa raw sila sa talumpati ng Pangulo. Narito ang ating report. Hindi nagpatinag sa ulan ang mga taga-suporta ni Pangulong Bongbong Marcos. Alas otso pa lang ng umaga, nagtipon-tipon na sila sa may Sandiganbayan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue, Quezon City. Naghiyawan at nagkantahan sila bago pa man magsimula ang ikaapat na State of the Nation Address ni P B B M. Si Jose, nakasuot pa nga ng mistulang Filipiniana costume na hango sa mapa ng Pilipinas at may kasamang pride flag. Karamihan, nakapula naman bilang suporta.
Rain or shine, nandito po kami hanggat di matapos. Basta, susupport lang po kami sa kanya. Makita niya lang po kami, okay na kami.
Walang screen at sound system sa lugar maliban sa isang L E D truck na malayo pa sa pwesto ng karamihan ng supporters. Sariling sikap tuloy sila sa pagsubok manood ng SONA sa kanilang gadgets. Perfect score na ten out of ten daw ang rating nila sa Pangulo sa nakaraang tatlong taon.
Excellent siya sa amin. Kasi marami naman po talagang ginagawa siya. Hindi lang po mapaniwalaan ng mga ibang grupo.
Dinipensahan pa nila ang Pangulo sa problema sa pagbaha na una ng tinira ni Vice President Sara Duterte.
Lahat po ng baha sa ngayon, hindi ho kontrol yan ng President. Sa kalikasan na po yan.
Pero inamin nilang gusto rin nilang matugunan pa ni P B B M ang mga taas presyo. Si Lea, dagdag sahod ang isa sa mga panawagan.
Yung pagtaas po uli ng sahod para sa mga mamamayan, sa kayong uh, dagdag, dagdag, bigay benepisyo sa mga mahihirap.
Samantala, mahigpit ang seguridad hindi lang sa paligid ng Batasang Pambansa, ay hindi lang dito sa paligid ng Sandiganbayan, kundi sa buong uh, Batasang Pambansa, papasok at palabas. Uh, twenty-three thousand na pulis raw ang idineploy rito ngayong araw. Pero sabi ng P N P, hindi maituturing na overkill bagamat malaki ang kanilang deployment dahil mahalaga raw na handa sila sa worst case scenario. Sa mga oras na ito, tahimik naman na ang sitwasyon kaya medyo nabawasan na rin ang mga nagbabantay sa lugar. Pero giit nga rin ng mga pulis ay naka-full alert pa rin sila.
Balik sa'yo, Cheryl.
Maraming salamat, Kari Cator. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.